So, pupunta tayo sa drive menu. Ito ang drive menu. Yan. Enter, enter. Yan ang ating drive menu. Simply start. Ito yung simply start. Ito ang mga laman. two wire, three wire, handling, start, stop. Siyempre, laging yes yan. Ito ang ating frequency ay lagi yang sixty. Depende yan sa lugar. Ito, motor power natin, horsepower, dito rin makikita. Ang ating frequency, sixty. Pwede nyo i-adjust kung gusto, kung gusto nyo. Then, enter nyo lang dito, pindutin nyo, i-press nyo lang. Ang ating speed, dito rin yan makikita. Simply start, pwede nyo rin yan baguhin kung gusto nyo. Enter. Ang ating maximum frequency, yan. So, maximum frequency, pwede din yan baguhin. Ang aming maximum dito ay seventy-two hertz. So, yan. Auto tuning. Pag ito ginagamit to pagka yung nalagay nyo na lahat ang mga ano nyo, setting nyo, rated, R P M, lahat. Tapos dito nyo na, pindutin nyo lang to auto, auto tuning, tapos i-yes nyo. Diyan matatagpuan nyo mga yan. Auto tuning done. Ito ang ating rotation, A B C. Ito sa rotation, pagbaliktad, gawin nyo lang siyang A B C o A C B, ganyan. Tapos enter nyo lang kung anong gusto nyong rotation. Ang acceleration, so sixty. Low speed natin ay fifty. So pwede nyo din yung, yung depende yan sa ano, sa setting na gusto nyo. Pwede sa high speed, nandito din ang high speed. Yan, ayan lang. Ayan ang ating setting sa motor. Lahat ng uh, setting sa motor nandito. Kung ano nakala, nakalagay sa motor, sa motor data, gayahin nyo, ilagay nyo lang dito sa simply start. Then, pwede nyo na siyang testingin pagkatapos nyo ilagay lahat rito ang mga setting. Sa susunod ay sa setting naman.